Hello, hello mga kabuk. Good morning. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Sana nasa mabuti at maayos po kayong kalagayan. So, welcome again to my channel. So, ngayong araw na ito mga kabuk, andito na naman uli ako sa aming munting niyugan dahil titingnan natin kung ano na naman ang kaganapan doon. Baka bukas ay pwede na itong mabenta. So, tingnan natin mga kabuk. Tara, let's go. So, bago ang lahat, nais ko munang magpasalamat sa lahat ng nanonood ng aking mga videos. Thank you, thank you so much sa lahat ng nagsuporta at sa mga silent viewers ko po dyan. Thank you, thank you. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Paki-like, share, comment down below at samahan mo na rin ng paki-click ang notification bell button para palagi po kayong updated sa aking mga bagong ina-upload na video. So tara, let's go mga kabuk. Ayan, palagi po akong nandito sa ano. Oh. So tara na, let's go! Ngayong araw na ito ay maaliwalas na mga kabuk. Pero meron pa rin ano, nagbabadyang ulan. Nung last punta ko dito ay pag uwi namin napakalakas ng ulan. Hindi ko na nabidyohan pag uwi dahil sobrang lakas na, basang-basa kami. <laughs> So ngayon ay ano, maalinsangan ang panahon. May araw siya pero hindi totally na ano, na mainit na mainit. So tara, tutuloy tayo doon sa aming tapahan. At ito na yung kabayo mga kabuk, ready ready na talaga. Ito yung maghahakot ng mga sako-sakong kopra mga kabukid. So ito na nga mga kabuk, andito tayo sa unang tapahan. Ayan yung ano, yung mga kopra natin mga kabuk. Ayan, tinakpan lang nila. Yung last na binidyohan ko po na kasama yung asawa ko sa pag ano, silid sa sako. Ayan yung nagawa nila, hindi pa talaga totally natapos talaga nila. So ngayong araw na ito ay tatapusin na po ito mga kabuk dahil bukas ay ibebenta na po natin itong ating mga kopra mga kabukid. At ito naman po mga kabuk ang kaganapan dito sa aming pangalawang tapahan. Ayan po, nag-uuling po sila mga kabukid. Yan, dyan po sila nag-uuling sa ano, sa lupa na may butas para mas madali po matapos yung pag-uuling kasi yan, dinidiligan lang po ng tubig para mamatay yung apoy mga kabuk. Pagkatapos ay ilipat nila yan sa sa yero para palamigin mga kabuk dahil meron pang meron pang panglas po na kanilang uulingin pa yung mga bao, meron pa doon sa gilid. So ating titingnan po mga kabuk kung ano pang kung paano kung paano po nila ginagawa yan mga kabuk.
At dito naman tayo sa pangalawang tapahan natin mga kabuk. Ayan po, hindi pa tapos na isasaking nila yung mga kopra. So mayroon pa din silang nakatapa. Tatapusin po yan nila mga kabuk hanggang sa masulod na lahat, pati yung uling sa sako mga kabukid, kasi bukas ay atin na pong ibebenta itong ating mga kopra at uling mga kabuk. So mamaya mga kabuk ay maghahakot po si Mister Jojo sa mga natapos na po na ano mga kopra mga kabuk, yung nasilid na sa sako.
May uling nindot kayo.
So atong tingnan mga kabuk.
Kani wanted og asawa ni, ngita ni asawa.
Ayan po si ano si Saldi. Yan po mga kabuk, oh, tingnan nyo po yung uling, ganyan po ang pag ano, pagkatapos po tinanggal doon sa butas, ayan nilagay po diyan sa yero para para siya lumamig mga kabuk. Ayan, para tutuyo dahil binuhusan po yan ng tubig bago na bago nila po ilagay sa sako mga kabuk. So ayun na po mga kabuk, sinimulan na po ni Junel sa pagsunog yung mga bao ng niyog mga kabuk para gawing uling. Yan, siya po yung nakatuka dyan mga kabuk. Ito po yung panglas mga kabuk para atin na pong maibenta yan bukas mga kabuk. I-update ko po kayo mga kabuk.
So ayun na po mga kabuk, sinimula na po ni Saldi na paglubok ng mga kopra dyan sa sako mga kabuk dahil hindi po yan natapos noong nakaraang araw. Nung pumunta kami dito mga kabuk, sila Junel at yung asawa ko. So si Saldi naman ngayon mga kabuk. At saka ito naman si Jojo ay ni-prepare na po niya yung kabayo niya na si Alasan, yung masungit na kabayo. Ayan oh.
Hi! Kuyawas ko bayo dito yung sipat bagay. Sniper. Hinayo, lumo. <laughs> Kan ano mo siya? Tirahan.
Kaya.
Hello mga kabok! Ayan po, hanggang dito na lang ang aking video mga kabok dahil kami po ay uuwi na. So abangan nyo na po bukas dahil magbebenta na po tayo ng ating mga kopra mga kabok. So una sa lahat, magpapasalamat muna ako sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood ng aking video. Thank you, thank you so much po. Mabuhay po kayong lahat. Mag-ingat po kayo palagi. Ayan, at saka sa hindi pa po nag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Paki-like, share, comment na rin po at samahan nyo na po yung pakiclick ang notification bell button para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video na ina-upload mga kabukid. Thank you, thank you so much po. Bye-bye! God bless us all and I love you all mga kabuk. Thank you! Bye-bye!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.